Ano, or?
Mabilis lang yan, hindi kaya abutin ng...
Pero kakain kami.
Kailangan hindi. Five o'clock nasa bahay ka na. Max, max six ka dyan. Yung daddy niya na nagtatampo.
Hey, hey, hey! Go, go, go! Go, go, go!
Hernando! I'm Action!
Daddy B H.
Ritz.
Bronze.
And I'm Chanze.
We are the Hernando's family!
From B H Family Vlogs.
Ay, hindi ko talaga. Good morning. Okay, kunin na natin tong ating, itago na natin tong ating, yan. Para makakain ni Daddy B H. Nabasag yung gamit. Super basag yung ano. <laughs> Basag. Nahulog yung plate. Kasi yung mga nag-eat kagabi, nag, ano, midnight snack. Nawala, hindi na naubos. Pero, nasayang lang, nabasag. Meron kasing nag-midnight snack, tapos hindi naubos. Nilagay lang yun sa ref. Pagbukas ko, nag-slide. Today is December four. four nga ba? Luto muna tayo mga lablab kasi office, mag-office na si Daddy. Okay, so may blessings uli. Ayan, nagdala ng, ayun oh, kamote Q, oh. Ito yung hinahanap ko talaga. Ito yung favorite ko eh. Dala ni, ni Bronze, nagpunta kasi kina tita niya, Chick Chick. And may, ano to? Ay, ibang klase din. Parang yung ano, ginanggang sa amin. Teka nga.
Tuntua yung nagbibenta sa'yo.
<laughs> Tikman ko nga. Siya na, hindi pa rin ako bihis. Medyo nagtulog-tulog lang ang Mami Shen itong araw na to. Titikman natin to. Mmm, parang nga siyang ano be? Parang siyang ginanggang. Na ginawang ganito lang ang design. Mm. Thank you, Chick. Thank you, Nash. <laughs> Hey. Hindi mo pa, hindi mo nadala yung ano. Dalahin mo kay Tita Yam yung, ano yun? Lumpia, oo. Bomba. Masarap. Mm. Kain tayo. Tikman ko rin tong kamote Q. Yes, you want? Ah, chili ka na! Si Bunso pumasok. Sarap na ng kamote Q. Magugustuhan ni Daddy B H to. Nanood kasi ako ng ano, Jay Costura. <laughs> Tara, dalhin bitbitin natin to doon. Habang manonood tayo, kakain din tayo.
Wala nang ginawa si Mami Shen. Kailangan ko kasing mag-humiga uli kasi, oo nga pala, uh, pang second day ko na ito ngayon na without taking any medicines. Kasi ubos na yung gamot, gamutan ko. Sana hindi na bumalik yung pagbi-bleed natin. Kaya kahapon, nung nag-grocery kami kahapon, matagal-tagal ako nakatayo. Kaya nag-worry ako kasi last time, after ng first gamutan namin is uh, after three days nung pagkatapos ng pag-inom ko ng medicine, yung first approach, bumalik yung mens ko. Malakas ulit. Kaya, hopefully, uy, nagkukwento pa ako, huwag ka maingay. Oh, shh. So, ayun nga, sana hindi na bumalik para hindi na mabuang-buang ang Mami Shen. Kaya, bawi ako ng higa ngayon. Actually, si Aiha Bronze ang naglalaba lagi ngayon. And then si Achi, eh, nagpapagaling din kasi kakagaling din sa sakit. Lahat kami actually nagkasakit, grabe. Uh, buti nakapasok na si Bunso. And uh, mukha lang akong walang sakit pero may iniinda pong sama ng loob. <laughs> Charot! Joke lang. Kain tayo. Tapos nood tayo ng J. Postura. Ayan siya. Okay, so shout out to Chick Chick and Nash. Thank you sa food. And shout out to my sister Shende. Thank you sa food. And shout out to Papang and Mama. Shout out sa mga kapatid ko, kay D J. And, and congratulations, Divine and D J. Um, thank you, Lord, for uh, taking good care of baby one and ni Divine. May lakad ang, may lakad ang baby boy ko na ayoko sanang payagan, pero pinayagan ni Ha. <laughs> Ah, pakaswerte. Asan na ba yung mga lola at lolo ko? Ah, ano masasabi mo sa mami mo, anak? Na maraming ano, maraming hang up sa buhay. <laughs> Ay!
Attend ka na ng small ano.
Umattend ako ng small. Kadiring? <laughs> Small talaga, be. Big mo naman. Hanggang small lang ako. Hindi. Mag, ano ka, magdala ka ng sanitizer. Tapos, ano, or?
Bilis lang yan, hindi kaya abutin ng...
Pero magkakain kami.
Oh, bilisan niyo.
Pero hindi kami abutin ng nine ha.
Hoy, baka abutin ka naman ng gabi. Wala. Kailangan hindi pa makulimlim ang araw. Uwi na.
Bye.
Uwi ko ng maaga, boy, ha? Hanggang five o'clock ka lang. Ha?
Maxi.
Kailangan hindi. five o'clock nasa bahay ka na. Max, max six ka dyan. Basta five o'clock nasa bahay ka na, orasan kita. Love you, bunso. Bunsuan. <laughs> Ayaw niya yung matatawag siyang mama's boy. Mama's boy, pwede naman eh. Wag lang ano, may sariling disi... Mama's boy. <laughs> Ano ba kasi, bakit ba naging bad yung word na yon? Hindi naman yun ganun ka harsh. Diba? Ay, nako. Bale, wag na natin pag-usapan yan dahil baka makahanap pa ako ng away. So, ayun pala. Kaya pala aalis yun dahil na-invite pala siya. Napadalahan siya ng ano? Nasa listahan siya. Paano ba yun sinabi? Basta sa mga dean's listers sa school. Kaya pinayagan ko kasi ako hindi ako naging gano'n ng college. Tsaka itong si Bunso naman, yung sapatos, parang may sariling buhay. Baby boy ko talaga. Mahirap ang struggle ng isang mami na yung anak mo eh aalis na mag-isa. Though, kailangan nilang matuto, pero struggle talaga sa isang magulang yan. Hindi umaalis ng mag-isa, na kung saan saan pupunta. At ang buhok ko ay matigas na, kasi tigas ng heart ko. <laughs> Alright, so mag-fix lang tayo dahil ice cream, yes, kakain ka na. Mag-fix lang tayo para magpe-prepare lang ako ng food breakfast. Actually, nagluto na si Bronze ng bread, ay bread, egg. Tapos, kasi nga aalis, nag-wash pa ata ng plate. Anyway, may mag-iinit lang akong tubig. So, ayun na nga, eto, nakatanggap nga kami ng pang-Christmas gift galing sa office. <laughs> Nagbitbit si Daddy kagabi. <laughs> And then, merong ganito. And may ganitong paham. Ay, oo nga pala mga lablab. Ito oh. New Bake. Ma- mura lang. Nasa mga fifty, fifty pesos? fifty-six. Ah, uh, ano din siya? Gawa din siya ng Gardenia. Teka, asan na ba yung Gardenia? Ayan. New Bake white bread. Cholesterol free na oh. Ah, uh, asan na ba yung gawa ng Gardenia? Ayan, by Gardenia. Mas mura siya. Nasa fifties lang siya mga lablab. Ang Gardenia kaya nasa mga eighty na ba? Hmm. Kaya masarap din siya ha. Achi? Bina Lindol. Si Bunso, i-message mo nga. Daddy, tinawagan mo si Bunso. Si Bronze.
Nag-earthquake daw. Hindi ko. Para para bumalik ako sa school tapos
Nasaan ka ba?
nagpa-practice kasi kami.
Saan? Sa school lang din.
Sa school, sa taas, sa gym.
Tapos? Oh.
Tapos, yes, yes.
Sa gym, sa pinakataas, tuktok?
Tapos tsaka, biglang pinaano kami, bigla kami pinababa. Tapos nakikita ko lahat may bag, dala, lahat. Yung kami lang, kami lang na section ang walang bag. Ewan ko lang sa iba kung kinuha nila yung bag. Tapos sabi ko, oh, pwede pa ba tayo bumalik para kuhaan yung bag? Tapos sabi nila, hindi na daw, diretso na daw sa... Diretso na daw. Diretso lang. Sabi ko, saan diretso? Tapos di ba kinuha yung phone ko? Saan pala kinuha ko yung phone?
Nandun yung phone mo sa bag mo?
Yes!
Balikan na lang. Yan yung ating paaabutin dapat ng one month. Pero hindi na talaga maabutan dahil hulaan niyo na lang naman yung mga daliri na yan, no?
Hirap naman buksan ito.
Dapat di ka nagsalita para hindi malaman kung sino. Huli ka. Ang <laughs> Pang umaga lang yan.
Bakit? Di ba ito bayad?
Hindi yan pang gabi.
Alam mo,
Tapos tag-iisang kutsara lang dapat.
kasi nakaano rin siya.
Hindi talaga hindi na siya.
Bakit ka nakatingin?
Uy.
<laughs> Bakit mo iniintay mo open? <laughs>
Diyan may iba.
Nagpabili akong Coke kay Bronze. Wag yun, binilan akong Coke.
Bibili ko.
Bilihan ako Coke nun.
Uy. Talagang itutuloy mo?
Ano may, nagpahirap lang ako ng bukas. Ano mo?
Gusto ko yung Sims.
Isang kutsara lang.
Gusto ko yung Sims, ano, ah, uh,
<laughs> Isang kutsara lang ay. Ah! Oops! <laughs> Sige na, inom ka na. Masarap yan. Sobrang sarap. Sobrang sarap nito mga lablab. Para siyang full cream. Ay! Sa kanya yung buo! Na, apakasarap. Ang sarap. Para siyang ano.
At kaya ako ba? Ito ako natawa?
Bakit?
Bakit mo eh?
Hoy! Ah, <laughs> sorry. Update. <clears throat> Hindi pa nakauwi si Bronze. Anong oras na? Pero nag-send siya ng message ay ng picture. Wait lang. Nag-send siya ng picture para hindi <laughs> mapagalitan kasi ginabi na siya. Oh my gosh! Ito yung picture niya, Char. Damihan mo! May cake dapat! So, umalis kasi siya kanina, di ba mga lablab? Kasi may, ano, may basbas naman siya sa mga nakakatanda.
Walang coke.
Dumating na! Anong pasalubong? Kumain ka na ba? Dinner? Yung...
Yung sinend ko. Yung sinend ko. Huwag na ako, mapakita ko na lang sa'yo.
Ah! <laughs> May pasalubong na ice cream! Okay, so let's eat. May, may pasalubong siya, oh. Ice cream. Oh. Yung daddy niya na nagtatampo. <laughs> Yung daddy na nagtatampo. Marupok na magulang. <laughs> Napakarupok na magulang. Ice cream lang ka pala ang katapat mo.
Oy, kaya ka bibili ng ganun na ganito.
<laughs> Pakita ko lang mga vlog. Hmm? Worth it naman sa karupukan to. Sobrang sarap. Mm, may chocolate sa loob, oh. Hmm? Ah, napakasarap. Oh my goodness. Yan, oh. Ito pala siya. Ang sarap pala to talaga. Basta chocolate talaga mga lablab, hindi ko uurungan yan. Thank you, Bronze. Dapat dinalawa mo pa. Kay Mami. Sa susunod, dalawa kay Mami, ha.